Okay, magandang umaga sa atin mga kababayan, mga kamarlika at mga Pilipino mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ah, ngayon po, mayroon po tayong ibabalita na ito po ay na ano ko, nakalap ko na balita na mula po sa ibang bansa. Ito po ay nakakaiba po kasi po, ah, ang balita po kasi na ito tungkol po ito sa COVID, no? Ah, ngayon ko lang po narinig ang klaseng balita na ito nangyari po sa isang bansa. Ah, bago muna tayo magbigay ng komento, no? Ah, tingnan muna natin yung video.
Pananagutin ng China ang anumang mga aktibidad na sasabotahe sa patakaran ng bansa at mga mapinsalang kilos protesta. Ito ay base sa pahayag na inilabas ng Central Political Legal Affairs Commission ng China kamakailan. Hindi naman direktang tinukoy ng pamahalaan ang naganap na malawakang kilos protesta noong linggo kung saan libo-libong mamamayan ng China, maging sa Hong Kong, ang nagwelga laban sa zero COVID policy ng bansa. Daang-daang S U V, van at armored vehicle ang nakapark sa mga lansangan kung saan naganap ang kilos protesta gaya ng Beijing at Shanghai, habang ang mga pulis at militar ay nagsasagawa ng random I D check. Ini-inspeksyon rin ang smartphones upang maghanap ng potensyal na ebidensya na magpapatunay na sila ay nakibahagi sa mga demonstrasyon. Ayon sa China, may mas mahabang termino sa kulungan ang mga rallyista na nananawagan sa demokrasya at nais patalsikin si President Xi Jinping. Samantala, sa isang panayam kay U S Ambassador to China, Nicholas Burns, sinabi niya na naniniwala ang Estados Unidos na may karapatan ang mga Chinese na magprotesta ng mapayapa at ipaalam sa gobyerno ang kanilang pananaw. Ipinagtanggol naman ni Chinese Foreign Minister Zhao Lijian ang diskarte ng China sa paghawak ng COVID nineteen situation ng bansa at dapat aniyang huwag manghimasok ang ibang bansa ukol dito.
Ayun po mga kababayan, no, narinig po natin yung nasa video, ah, tungkol po ito sa COVID. Ah, ngayon po sa kanila pong, sa ayun po sa balita na narinig natin, ah, sa kanila daw bansa i-dineclare na ng kanilang pamahalaan o gobyerno na zero percent COVID, no? Wala na silang COVID sa kanilang bansa. Ngunit itong mga tao ay nagrarally sila kasi daw, ano daw, bakit daw wala daw COVID, no? Kung iisipin natin, ah, para bang ma, na, na ano, maka, ma, ibang klase ang mga tao doon kasi tayo dito sa Pilipinas, gusto natin wala ng COVID, no? Kasi dito palaging COVID-COVID yung ano balita. Ngunit ngayon sa China, sinasabi na wala ng COVID, yung mga tao, nagagalit yung mga tao, nagrally po sila, napakarami pong tao, no? Na nagrally po. Ah, ngayon po, ah, sa sa ano po, sa na, napansin ko, parang mayroon po itong malaking agenda na nagganap doon kasi po para bang kagaya noong na, na naalala po ninyo yung panahon po ng nineteen eighty-six, panahon po ni President Ferdinand Marcos, na yung mga tao po ay nag-people power po sa EDSA kasi po dahil po yun sa sinasabi na ano daw si Ferdinand Marcos daw, nangungurakot daw siya, no? At marami pang ibinintang sa kanya na iba-ibang mga kasalanan. Parang ganun po yung nangyari po sa ano po sa China ngayon. Kasi po yung mga tao nakagulo dahil sa proklama ng presidente ng China na zero percent na sa COVID. Oh. Ngayon itong ano, itong alam na naman natin, narinig natin yung Amerika nag, nagbibigay rin ng komento na mabuti daw ang ginawa ng mga tao dahil nakipaglaban daw sila. Oh. Na alam naman natin yung Amerika na sila palagi yung may dahilan ng mga kababalaghan, no? Alam natin yan, nangyari dito sa Pilipinas noong nineteen eighty-six, sila yung may dahilan. Oh. Ang nagawa ng COVID, kung alam ninyo, hindi po China, kung hindi Amerika, dinala lang niya sa Wuhan, China. Oh. Eh, pira, pira kasi yan, no? Alam natin na pira-pira lang yung ginagawa nila. Hindi naman tayo nagbibintang, pero tingnan ninyo sa ano, sa ibang mga balita, mag-search kayo. Yun po yung katotohanan dyan. Ayun pong COVID ay ginawa lang nila. Mayroon pong isang ano, doktor scientist na nagsalita niya na tungkol po sa gano'n, no? Nawala na lang yung video kasi po dinilit na po nila. Basta yun yung balita na yon. Ah, ngayon po, ah, yung balita po na yan, dahil po na nakakaiba yung balita na yan, ah, sa tingin ko po, ah, kailangan natin itong subaybayan kasi po parang hinaharang po ng United States na hindi gagawin ng gobyerno ng China yung zero percent ng COVID. Ayaw nila yun na marinig ng ibang bansa. Na sa kauna-unahan na balita po, ang China lang po ang lumalabas na nagplo-, nagproklama po ng tinatawag po na zero percent ng COVID sa kanila. Yung ibang bansa ay hindi pa man nagproklama kasi po sumusunod po sila sa W H O. No? Itong China, hindi po yung sumusunod sa W H O, iba po ang kanilang sistema sa paraan po ng mga, mga medisina o mga gamot. Ah, ngayon, sinasabi doon sa balita na ano daw, nagsabi daw ang China, ang gobyerno ng China na huwag daw makialam ang ibang bansa sa kanilang problema. Dahil sa kanila lang yon. Yun po ang sinasabi po ng China. Dahil alam po ng China ang kanilang mga ginagawa. Kaya alam naman natin yung China po ang pinakamaunlad na bansa sa buong mundo. No? Ah, ngayon po, yun lang po ang ibabalita ko po sa inyo. Samantalang naghihintay pa po tayo sa ibang mga balita na mga update at tungkol po sa E D C A, tungkol po sa Maharlika Wealth Fund, ah, yun naman din yung mga update nila. At tungkol din sa ano sa tinatawag po na Japan and Philippines Joint Forces ng kanilang mga mga air forces, no? Abangan natin ang balita na yan kasi po bago ko lang yung narinig na balita na yan kung ano ang susunod nilang balita. Dahil sa tingin ko po, yun po ang ginagawa nila na yan ay strategy po yan ng Amerika kasi po na-expire na po ang kanilang E D C A, no? Sa tingin ko, yun po ang kanilang gagawin na extension po tungkol po sa pagiging tinatawag na mayroon po silang joint forces sa Pilipinas. Dahil alam naman nila na yung E D C A na yan, matatapos na yan sa two thousand twenty-three. Siguro itong tinatawag na, na Japan and Philippines Forces sa mga air forces, yun po ang kanilang gagawin na extension. Dahil ang pangyayari na yan, ito ay sinasabi ko na, ang pangyayari na yan, kagaya din yan sa pangyayari ng Treaty of Paris na hindi po nila nakuha ng buo ang tinatawag na buong soberenya ng C T S Rwanda four, kaya po sila gumawa po sila ng Maphilindo Agreement na doon po sa Malaysia at Indonesia, no, at papunta po dito sa Pilipinas. Parang ganun po yung nakikita ko sa ginagamit nila ngayon na tinatawag po na Philippines Japan Air, Air Forces na joint forces nila. Yun po ang nakita ko na kanila pong extension sa E D C A. Kaya bantayan natin yan mga kababayan. Ayon lang po muna ang ating hatid sa inyo na mga balita o impormasyon para po sa malalaman po ng ating mga kababayan ang, ang opinion din natin na ating nakikita ang mga pangyayari sa darating na panahon. Uh, mabuhay po tayong lahat na mga Pilipino o mga Maharlika mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayun na po.